So, ipapahid mo lang siya and ayan, mapapansin nyo na sobrang smooth. Pagod ka na ba sa laging pagpaganda? Or gusto mo ba din bang magkaroon ng mukhang bata? Share ko na sa inyo yung mga tips kung paano nga ba magmukhang bata or magpaganda sa natural na paraan. So itong coconut oil lang naman yung sekreto sa pagpaganda. Pwede mo siyang gamitin mga loves na ito yung imasahe mo dito sa inyong mukha. So ang kailangan mo lang dito is kukuha ka lang or gumamit ka ng bulak kung gusto mong gamitin siya panglinis. Ipapahid mo lang siya and ayan, mapapansin nyo na sobrang smooth ng skin mo. Ganda siya gamitin. Sobrang lambot, sobrang smooth ang iyong balat. Ito ay nakakatulong upang maging bata ka tingnan. Ito ay nakatulong din upang mawala ang iyong mga tagyawa. Dahil ito mga loves ay nagsisilbi rin siyang epektibong moisturizer na upang maiwasan ang dry sa balat. Para makatipid kayo at para hindi na kayo gumastos pa ng mga mahaling mga products, so kailangan mo lang gumamit ng tubig bigas. So kung magluluto tayo ng mga sinaing, magtabi lang tayo ng ilang kutsarang pinakuluang tubig na galing sa sinaing, and yun yung gagamitin natin na ipahid dito sa ating mukha dahil ito ay pwedeng makapagbata ng iyong balat. Tubig bigas yung gamitin natin dahil ang tubig bigas, ito ay mainam siya na panlinis ng mukha at pampaputi. Kung regular ang paggamit nito, ay makatulong din ito sa merong mga pikas and ito ay nakatulong upang maging mukhang bata katingnan. So ito na yung garantisadong epektibo na wala siyang masamang dulot na chemical. So next naman, yung paggamit naman ng lemon or calamansi. So itong lemon or calamansi, ito ay pampaputi. Ngunit uh, meron akong tips kung paano nyo ito gamitin. Huwag nyo ipahid direkta ang lemon or katas ng kalamansi sa iyong mukha dahil ito ay nagdudulot siya ng dryness sa mukha. Mataas ang acidity nito. Kailangan mo lang na pag ginagamit mo yung kalamansi or katas ng lemon is haluan mo siya ng isang kutsarang honey o di kaya yogurt kung meron kayong yogurt. Ito, gamitin mo lang to ng dalawa or tatlong beses sa isang linggo. So next naman, um, yung paggamit ng aloe vera. Kung meron kayong aloe vera, so magtanim na kayo ng mga aloe vera dahil mabisa din ito para sa buhok. So bukod sa buhok na pampaganda siya, ay papaganda rin ito ng mukha dahil ito ay punong-puno siya ng minerals at bitamina. Ito yung mainam sa ating mukha. So yung katas na nanggaling pala sa aloe vera ay punong-puno siya ng mineral na beneficial sa ating skin at dito sa ating buhok. Kailangan mo lang dito, kung meron kang aloe vera dyan sa bahay nyo. So kailangan mo lang na kunin mo yung katas at ito yung imasahin nyo dito sa inyong balat. Magiging resulta naman nito is one hundred percent smooth ang balat mo dito. Kung ginagamit mo naman ito sa buhok ay magiging smooth din. So next naman, um, pwede din kayo gumamit ng saging dahil ang saging ay mainam ito pang facial. So kailangan lang na maliit lang na portion ng saging ang iyong gamitin. So durugin mo lang. So kailangan mo lang durugin ito at ihalo mo siya dun sa honey o di kaya oatmeal at konting gatas o tubig bigas. Ito yung ilagay nyo sa inyong mukha na mga fifteen to thirty minuto hanggang sa ito ay matuyo. Saka mo siya hugasan or banlawan ng Maligamgam na tubig. So, ang resulta naman nito ay kino-close niya yung pores mo sa mukha. Ito, nakaka-tighten din siya ng nagsasag na mukha. Ang banana facial ay pinagmukhang bata katingnan nito pag lagi mo itong ginagamit. So, ito, kailangan mo din itong gamitin yung paggamit ng luyang dilaw or turmeric powder. Ito ay mainam siya sa tagyawat dahil ito ay meron siyang natural na antibacterial. Paghaluin mo lang pala ang one half kutsarang turmeric powder at ihalo mo din siya sa one and one half na kutsarang yogurt. So, another tips naman na pampaganda sa natural na paraan. So, ugaliin mo or dapat madalas yung pagkain mo ng mga gulay at prutas. Next is yung matulog ng sapat. Dahil habang tayo natutulog, nagre-regenerate ang collagen sa katawan. At kapag tulog natin ay sapat, sariwa ang ating isip, pati ang ating mood at ang aura natin. Next tips naman, ito napakahalaga din tong pag-inom ng sabaw na nagmula sa pinakuluang baka, kambing o tupa ay dahil siya ay, ito ay mayaman sa collagen. Kung tinatanong nyo naman kung ano nga ba ang collagen. So, ang collagen ay isang protina na importante siya sa ating skin, bones, at connective tissues. Habang tayo ay tumatanda, ang pag-produce ng collagen dito sa ating katawan ay nababawasan. Kaya ang resulta nito, tayo ay nagkaka-wrinkles at nagiging brittle yung ating buhok at humihina yung mga buto. Kaya kailangan din natin na humigop-higop tayo ng mga Um, sabaw na sabaw ng pinakuluang baka dahil ito ay masustansya at mainam dito sa ating immune system. So, panghuli na tips na pwedeng makapagpaganda, magmukhang bata tingnan. So, kailangan din natin na mag-yoga, exercise. Kailangan natin na maglaan ng konting oras para sa ehersisyo dahil um, yung pag-ehersisyo din ay nakatulong siya para sa pagpaganda ng iyong kutis. So, kailangan talaga na meron kang tinatawag na may time na hindi lang sa sarili mo ang benefits, kundi ang pamilya mo. Actually, mga loves, marami pang mga ibang mga paraan makatulong para sa gustong magpaganda. So, sa ngayon, ito muna yung gusto kong i-share sa inyo. Thank you, thank you so much for watching. Don't forget to follow me, my Facebook, my YouTube. So, i-subscribe nyo na ako doon kasi marami pa ako mga video na i-upload. So, yun lang. Bye!